Wala kami magawa ngayon, kaya mamamasyal na lang kami. Kasama ko itong tatlo.
Hi, I'm Zoe and I'm Asha. Come on, baby.
Ano? Di ba kargaw natin Sarah, ha? Kapag natumba mo yan. Diyos ko.
Yan, ito yung bahay ko.
Hoy, isip
Kapitbahay ko.
pabaha.
Ito pala yung binaha noon na parang resort. Ngayon kanal na lang ang baha.
Slowly, Jose, slowly. You are sa bachisi.
Yan, pamangkin ko, pamangkin, pamangkin, pamangkin. Kapitbahay, kapitbahay.
Wow, ang sarap. Wow, mapauma lang.
Nagkawara sa mga pandan digyo.
Mapaumalas na ang
Loy-loyan mo yan, Ate Sarah, si ano pa siya, ah. Parumasan mo yung rimatic. <laughs> Bawal yan masugatan kasi
Yan. Wala na yung fifteen thousand pesos na halaman, sira na. <laughs>
<laughs> eh, go pa Kuya Junjun, oh.
Ayan, meron pa pala dito.
Naging mostera na.
Ayan. So, nanakawin ko na lang yung balang araw. <laughs> Ayan, ito lupa pa namin yan, two thousand ano, square meters. Pero wala pa kami naisip na ipapatayo dyan.
Kaya hindi Ate Pe, itong sabing may ano, garo swimming pool.
Dun.
Doon. Sa dulo? Sa dulo ta, may swimming pool talaga dyan.
Resort yata eh.
Ate Pe, eh, nakadaman ka na sa may swimming pool, digdi.
Ay, ikaw di ba ang swimming pool? Alam to ni Uncle.
Hindi, hindi ko alam.
Ay, di mo alam, Uncle. Alam to ni... Ay, alam mo ba to, Sarah? Kung pag-igbit ka?
Oh.
Sa Sabado? Iyo. <laughs> Itong swimming pool.
Ako na ko pa, harong digdi.
Mahiwason! Pero hababaw lang.
Ayun, si harong dito ko sa pag... Na.
Yan, lupa pa rin namin yan sa likod.
Diyan kita sa may pool.
Yan, masarap dito, mahangin.
Ah, may sarili.
Duman, Uncle, sa may daga na halangkaw, diyan kami nagmagayon ng video nag-director daga. Yun nga.
Yan, nasira na lang to ng mga bagyo. Dati ang gaganda ng mga puno ng saging dito. Ngayon, wala na, sira na. Pero may mga naiwan pa naman.
Paaram ka. Si uncle mong naghari, si uncle mo.
Dito pala may tinatayo.
Yung tower ng dito. Yung internet daw na under kay President Duterte.
Wow, amoy kalabaw.
Yes. Ayan, so ito. Ayan, dito.
Hindi pa siya na
Parang probinsya dito sa lugar na ito, no? Although probinsya na tayo, pero sobrang probinsya na ito. Ayan, meron pang kambing. Sarap ng hangin. Oh. <laughs> Iba na yung diretso. Iba na yung nakain ni Pusi.
bakit?
<laughs> Dumiretso sa lubot ni ano.
Parang ako yan si Molly. Kung si Molly nakagat na si Lobot.
<laughs>
Hmm.
Chloe! Chloe!
Ah,
Chloe! Hi ka dito, hi! Hi!
Ay,
Kita daw.
Ay na. <laughs>
Ano?
ay wow!
Sabi ko sa'yo, oh, nawawala ang Mount Isarog.
Ay, ano, mapa.
Ah, dito yung cell site.
<laughs> Ayan na. Ito yung cell site. Ay, di cell site. Ano ba yung internet site?
Sa amin po yan. Binibisita lang namin.
Sera ka. Sa itong ano, sabi mong resort.
Joke, joke lang.
Harayo pa?
Yeah.
Pre, ay, ah, pinagtitripan mo ko, tataklagon pa ka.
Dahil sa iba talaga yan.
Ay, Sarah, ari mati ka dyan kay mamalay mo, dahil may pagpadaplaw.
Hararo.
<laughs> Yan. Yan, dito yung dito na ano, tower nila.
Bako ni si Tita Mama. Oh, slowly. May ka na
Lakaw-lakaw magaba.
Oh, nagvi-video.
Ko ako alone. May ante ka na nag, ano, sa ikabaga po nagdara ka ni. Sabitan mo na yan.
Ay, manok ko dyan, madapla yan!
Yan. Mahulog kayo dyan, ha?
Sarah, talon!
Kita ni attorney. Two days, two nights, sixteen hours lang babayaran.
Oh, ikot
<laughs>
Ano palang nangyari doon sa mga extra na na nakaparada doon na car? Usap daw kami ni P seven tsaka ni attorney.
Harani na ko sa
Di ba may mga nakatambay doon na dalawang mga mixer na ano ba?
Wow, saging.
Mga saging na ano na. Mga may pinagdaan ng saging. Mga nakasurvive ng bagyo. Yan, ito yung urban poor. Pero sabi nila, urban rich kasi mayaman nakatira dyan. Yan. Ito yung sobrang baha ng bagyong ano, bagyong Ulysses. May mga tubig pa rin naiwan.
Yan? Wow, ma.
Yan, dito may nagsiswimming dyan. Oo.
Wala dyan.
Saan yata duman ang ano, lupa namin.
O, diyan ka na kay auntie mo. Kay auntie mo.
Ayan, ito Mount Isarog.
Kay auntie.
Kaya lang hindi makita sa dilim. Kasi ma-cloud. Pero ayan na Mount Isarog.
Uy, ito na si Chloe.
Ang daming talbos. Kukuha mamaya ako dito. Yan pa.
Uy, ito baby.
Kukuha ako nito, magtatanim ako sa bahay. Kasi may garden ako.
Oh!
Sarap ng hangin. Sarap.
Ang sarap!
Ano ito? Hindi naman ito palay, di ba?
Kaya?
Palay yan?
Hindi na ano.
Hmm. Nalubog na sa baha.
Naanihan ito eh. Ganyan o.
Ah.
Eh, parang kaya kaya.